Kung kilala nyo po yun, Barangay 184 kay Delia Rodriguez.
Ay, hindi ko alam.
Ayan, ito yung kwarto. Ayan. Ano ko lang kung gaano kalawak.
Mm.
Ayan.
Ngayon, eto, ang maano lang dito yung bintana. Kasi yung dalawa walang bintana eh.
Tapos, hagdanan. Ako lang, te, ha.
Sige, sige.
Yan, pababa.
Mm.
Ayan, tapos dyan pwedeng ilagay yung mga pangkusina namin, mga kusina doon.
Dun, dun. Malaki yun sa kusina.
Doon, pangkusina dyan.
Ah, ah. Eh kami doon na lang kami nagluluto.
Oo, pwedeng dyan na lang.
Kasi ilan lang naman makakabot.
Magkano down, te?
Eh, ano na lang, kahit one month, kasi talagang 2 months deposit ang kinukuha namin. Kahit one month deposit, one month advance na lang.
1 month advance.
Oo.
Magkano 10? Pero baka naman pwedeng bawasan, te.
Saan ba natin babawasan? <laughs> Joke. Eh, tanungin ko kahit na, sige, tingnan mo muna.
<laughs> Ah, sige, tignan ko yung ano.
Para magka, ano, kasi mahirap yung, ang daming ano, tapos pagka, oo.
Oo. Dito, tulugan lang talaga namin yan. Ah, kasi, ang inisip ko kasi yung mga mga gamit-gamit namin, mga drum, mga ano.
Pero pwede mo siya lagyan ng, oo, pero pwede mo naman siya lagyan ng partition para meron kayong privacy nung, pero, ay na yan sa pamangkin ko.
Oo, ano to? Ay, ah, pamangkin.
Ayan.
Asan yung pwedeng ilagay yung mga ano?
Ayan, dyan.
Ah, dito pwede. Ayan, dito yung banyo.
Nilinisan na yan kasi yung dating umano yan, naandyan pa yung mga gamit niya. Ayan yung banyo.
Ah, habagay, pansamantala lang talaga. Kaso lang anak ko, di kayo may layo sa Osmeña. Pasaan kaya ang sakay niyan?
Dito, dyan sa bababa ka. Tapos doon yata may mga jeep.
Oo, tapos
Ay, tanong ko doon sa ano, kung di ako masyadong particular kasi sa ano dito.
dito yung banyo.
Ayan, oo, tapos pwede mo na dyan ilagay yung ano mo.
Dito ilagay yung mga ano.
Oo, lilinis mo yung mga yan.
Parang yun, tulugan lang namin yun, no?
Oo.
Tapos pag magkukusina ka dito, dito na lang kami din magluluto.
Mm. Mm.
Pwede rin.
Mm.
Sige, te. Ay, kunin ko yung contact mo, te.
Teka.